Guys, sa mga nag-avail ng sale natin, maraming maraming salamat ano sa mga bumili ng 4 months old natin. Ito na, for shipping na po ang mga manok ano. Ito, loading na ngayon. Ayan. So punong-puno po itong van na pinagkargahan natin. Ayan. So mula po ito sa Sorsogon hanggang norte ano, hanggang Baguio, hanggang Ilocos ano, hanggang Ilocos pa po ito. So dire-diretso itong biyahe ng van na service natin. Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat sa tumatangkilik sa Sisiw Academy Farm. Alalahanin, tandaan po ninyo na mas lalo nating aayusin ang mga produkto natin sa mga susunod pa na mga panahon na. Tuloy-tuloy ang breeding natin. Ayan. Ayan. So pati mga stags natin nandyan sa Mexican. Ayan. Pero mostly mga materyales to. Ayan. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sana excited kayong mahawakan ng mga manok ninyo na ipapadala namin sa inyo.